Hi guys! So magsha-shopping kami, naka-shopping
Request CLC2, please proceed to CS.
Hindi namin napakita.
<laughs> Nasaan tayo ngayon?
Nasa door, ano? Hindi ko alam.
Nasa Gaisano tayo ngayon dito sa Negros Occidental. So, napadaan kami dito, Yandeng.
Kasi bumiyahe kami ng Hagonoy papuntang Himamaylan.
Tapos, naisipan namin bumili ng bagong toothbrush ni Andeng.
Kasi sira, pangit na kasi.
Tsaka, dahil hindi na pogi ang papa niya, dahil walang wax, bumili na rin kami ng wax. Yan.
Requesting one Supermarket Lane in Church, please proceed to CS. One Supermarket Lane in Church to CS.
So,
So ayan, kung mapapansin nyo, ang daming tao. Happy shopping! Ayan, sa ngayon, hinahanap namin yung mama niya.
Ayun!
Ayun, nakita na namin. Mataba kasi yung mama niya, kaya madaling mahanap. Tandaan, Deng. Ayan, mataba kasi yung mama niya, kaya nahanap agad namin. Ayan, oh. Mataba ng mama niya. So, ayan. Ang daming namimili.
Please contact 2187. Borneo Ibarra, please contact 2187.
Sa Gaisano, Kabankalan. Busy busy si Anding ba? Busy busy si Anding ah.